Hello Mars and Pars! Magandang gabi nga po pala sa inyong lahat.
Dahil
Panibagong araw, panibagong video na naman tayo mga kamars and Pars. Dahil feelingerang vlogger tayo mga kamars and Pars at ito nga palang ganap ng aking buhay ngayon.
pagkag
Gising ko nga pala kaninang umaga mga kamars and Pars at ito nga palang ginawa ko.
ang saya
Saya ko talaga kanina pagbukas ko ng gripo mga kamars and Pars, may tubig na agad.
kaya
Agad-agad ako nagdilig ng mga halaman mga kamars and Pars.
o di
Ba, mapapasanaol na lang talaga tayo kasi nadiligan. Sa nagdidilig, kailan kaya madiligan?
hala at
Hala, uy, joke lang yon. Ito nga mga Mars and Pars, dahil basa na, ah, I mean, basa na yung lupa, ay yung lupa sa halaman, binasa-basa ko na rin dito sa may lupa sa labas. Ay, ewan ko ba, basta yun na yun mga kamars and Pars.
na
Bubulol tuloy ako mga kamars and Pars nung narinig kong salitang nadiligan. O, diba, ang harot.
oy
Fast forward na nga po pala tayo mga kamars and Pars. Pagkatapos ko nga diligan, susunod ko naman gagawin ay syempre magwalis dito sa harap ng bahay namin mga kamars and Pars.
ang susunod
Kasi kung mahilig ka manood ng video ko, alam mo talaga kung gaano kalaki yung area ng wawalisin ko mga kamars and Pars.
dahil tapos
Tapos na nga pala ako magwalis dito sa area na to, tamang pausok lang mga kamars and Pars para mawala din yung lamok. At syempre, pagkatapos sa area na yon mga kamars and Pars, hindi pa tayo tapos dahil ang laki pang nawawalisin ko mga kamars and Pars at tinawag ko na nga pala sila ate kasi tulong na din ako dito sa pagwawalis mga kamars and Pars para madali kami matapos.
nagpat
At ito naman si Ate Kate, tamang kulit lang dito sa saging mga kamars and Pars. At diba, tignan nyo naman mga kamars and Pars, akala mo talaga tumutulong. At ito naman si Kulot mga kamars and Pars, sabi niya ay pinapawisan na siya mga kamars and Pars.
at ang sabi
Sabi ko sa kanya ay mas okay yon mga kamars and Pars kasi nga kagabi ay nilaknat yon si Kulot mga kamars and Pars at nagpahilot daw. At buti na lang ngayon mas okay-okay na siya ng kaunti mga kamars and Pars. At sabi ko pa nga sa kanya ay wag na siya muna pumunta sa eskwelahan at baka sasakit ang ulo niya doon mga kamars and Pars.
at et
Ito naman kapatid ko mga kamars and Pars, sabi ko sa kanya magluluto mga kamars and Pars pero kinukulit niya si Kulot mga kamars and Pars. Tuna nga pala yung niluto nila sa almusal at syempre pambaon na rin nila mga kamars and Pars.
para sa
At tignan nyo naman itong anak ko tumutulong na din mga kamars and Pars. O diba, sana all nagtutulungan talaga kami dito para madali matapos ang trabaho mga kamars and Pars.
at kinagab
Kinagabihan, dumating na nga palang aking Diyosawa, may dala nga siyang pechay at syempre ito daw ang lulutuin niya ngayon para sa aming hapunan mga kamars and Pars. At syempre, ito yung gulay, radish at saka kamatis. Pero hindi siya maglagay ng kamatis mga kamars and Pars kasi bawal tayo niyan. At ito nga mga kamars and Pars, nagluluto na nga pala siya dyan mga kamars and Pars. Yan nga lang pala yung binidyo ko mga kamars and Pars pero hindi na natapos.
kasi may
May iba rin kasi akong ginagawa mga kamars and Pars kaya nakalimutan ko. At ito naman anak ko mga kamars and Pars, sabi ko sa kanya maglagay na siya ng kanin mga kamars and Pars kasi paluto na yung ulam namin at kakain na rin kami mga kamars and Pars.
at bag
Bago nga pala kami kumain mga kamars and Pars, sabi ng aking Diyosawa magdala muna ng pagkain sa kanyang papa mga kamars and Pars. At ito naman anak ko ay nagdala na muna mga kamars.
para maka
Kakain na din mga kamars and Pars kasi nga mainit-init pa yung sabaw. Tamang-tama talaga yan sa kanya mga kamars and Pars para makahigop din siya ng mainit na sabaw.
at
At ito nga, papasok na nga pala kami sa bahay ng papa ng Diyosawa ko mga kamars and Pars.
Dahil malapit lang din talaga yan sa bahay namin mga kamars and Pars at pwede lang siya sumigaw sa amin mga kamars and Pars kung may kailangan siya. At pinupuntahan siya agad ng aking Diyosawa kung wala ang aking anak mga kamars and Pars. At ito nga, pinapakain na nga pala siya ng aking anak mga kamars.
At
Pagkatapos namin pakainin ng papa ng aking Diyosawa, bumalik na kami sa bahay at saktong-sakto dumating na yung kapatid ko mga kamars and Pars galing sa Lumayang.
Ga
Kaya ayan, sabay-sabay na nga pala kami kumain mga kamars and Pars at tawang-tawa talaga sila habang nagbibideo ko sila mga kamars and Pars kasi nahihiya daw sila.
O siya.
Siya mga kamars and Pars, hanggang dito na lang muna ang aking video. Maraming maraming salamat sa suporta ninyo mga kamars and Pars. Bye-bye! Ingat ho tayo lagi!